Alright, hello, what's up mga Lods? Nandito na naman ako. Ah, panibagong video na naman tayo mga Lods. Pero ngayon, ah, pupunta ako ng L T O at magpaparehistro ako mga Lods. So ito na yung sagot sa mga katanungan ng iba na pag magpaparehistro ba is magkakaproblema ba dito sa full system exhaust o kung may muffler ka ba. Tapos, um, sa emission, kailangan pa daw ba tanggalin yung silencer? Ayan, may silencer ako. Kasi tutusukan yan eh. So ipapakita ko sa inyo mamaya. Paparehistro tayo. Gasgasan po. Oh. Saan kaya tumama to? So let's go. Flex ko lang pala yung bago kong upuan. Ay. <laughs> Ayan oh. Diba? Di ko pa tinanggal yung bracket ko. Right. Flex ko na rin tong aking visor. Ayan. At may mga <laughs> gasgas na nasemplang ako dati. <laughs> Anyway. So gawa tayong video na ito sa susunod. Um, yung kung ano yung mga napalitan ko na. So let's go. Kung nga pala ako yung magwi-withdraw pa. Yeah, tara. Uh, skip natin yung video mga Lodi. Um, tuloy natin pag nandun na tayo sa L T O. Alright mga Lods, nandito na tayo sa L T O. Ito. Bali ang unang gagawin natin mga Lods is kukuha muna tayo ng um, insurance. After nun is dito, ayan yung emission nila. Oh. Uy, buti na lang wala masyadong pila guys. Ayan ang emission nila. Pero kukuha muna tayo dito ng insurance. Alright. Marami ng tao men. Gagi ka. Check nga.
A little longer than a few minutes later.
Alright mga Lods, so nakakuha na ako ng insurance. Uh, bali six hundred pesos pala yung insurance dito sa L T O mga Lods. Ay, ewan ko lang kung sa ibang L T O is six hundred din. Oh, grabe init. Tara, pila na tayo mga Lods sa emission kasi dumadami na yung tao. Let's go! Alright mga Lods, nandito na ako ngayon sa emission center at nakapila na tayo. So pangatlo ako mga Lods. So ito na. Let's go!
At eto na nga mga lods, nakasalang na si Blitz. Ayun, may nakatusok na dun sa kanyang Akrapovic. Ayan. Uh, nakakaya lumapit dun kasi ang dami nanonood eh. At ayun mga lods, so pasado tayo dun sa emission. So yung next pala sa emission, yung inspection na. Hindi ko lang na video mga lods kasi uh, medyo masungit ata yung nag-inspect. So dito mga lods is nandito na tayo sa registration. So pag kompleto na yung mga documents nyo, uh, dito na natin ipapasa sa registration yung insurance natin, yung emission, yun. At eto na nga mga lods, so tapos na tayo. Nakuha na natin yung bago nating O R. Ayan. Ayan yung Akra ko mga lods. At nandito pa rin ako sa L T O, so pauwi na ako mga lods. So sobrang init talaga. Tara, let's go. Biyahe na tayo. Alright mga lods, so tapos na ako. Yeah. Ayun, dito ako nga pala nagparehistro mga lods sa L T O, L T O extension Cainta. At okay na. Uh, di ko masyado na videoan yun dun sa emission. So yun dun yung emission nila. Um, nakakahiya kasi lumapit <laughs> sa gitna eh. <laughs> Ang dami pa nanonood. Alright. So yun, pinakita ko sa inyo, no. So goods naman siya, pasado naman. So ang tip ko lang guys, kapag kayo kukuha ng, o magpaparenew, lalo sa mga baguhan, yung mga newbie, newbie natin dyan. Ah, bago kayo kumuha o pumunta sa L T O, ah, check nyo muna yung motor nyo, syempre. Tulad nung kanina, no, hindi pumasa. Ah, hindi siya pumasa sa inspection. Pasado siya sa emission. Hindi lang pumasa sa inspection. Ah, hindi ko rin kasi na-video yun sa inspection kasi nakakadaming tao talaga. Tapos mga lods, um, dito kasi sa L T O, kumpleto na rito eh. Meron silang mga insurance, uh, emission. Pero kung gusto nyo naman, um, kuha na kayo doon sa labas para hindi na kayo pila rito, no? Ayan, pa-emission na kayo, pa-insurance. So kadalasan talaga sa emission center, uh, bago kayo i-proceed, kailangan meron muna kayo insurance. Kaya kuha muna kayo ng insurance ng motor nyo, no? Ayun, tapos ayun na nga, emission. Pagkatapos nyo sa emission, punta na kayo sa inspection. After nyo sa inspection, papuntahin na kayo doon sa, yun nga, yung kanina na pinakita ko sa inyo, sa registration window. Yan. After nyo doon, babayad na kayo, nasa three hundred plus ata registration fee o renewal fee. Yun na yun. Ang ano nga pala guys, ang emission is five hundred. Dito sa L T O, mahal talaga ang insurance dito guys. Kaya kung ako sa inyo, eh, hanap na kayo sa labas. Eh ako kasi tinamad kasi ako eh. <laughs> Para isang lakaran na, no, dito na lang. So ayun, pauwi na ako. So pasado to, ang bilis ko nga eh. Sa emission, ang bilis ko nga eh. Diba? So let's go mga idolo. At sobrang init eh.
Okay, exit na ako. Salamat L T O. Actually, dinayo ko pa rito sa Cainta eh. Kasi dito ako dati, ang bilis talaga. Eh, ngayon, mabilis naman. Kaso, late na rin kasi ako, late na rin ako nagpunta eh. O, late na ako umalis eh. Kaya ayun, nabutan ako ng dagsa ng tao. So sa mga naka full system exhaust, o ng mga naka muffler, o yung mga nagpalit ng mga elbow. So sa mga nagpalit, ah, ayun, yung sagot sa tanong nyo kung magkakaproblema ba kung magpaparehistro. So wala po. And then mga Lodi, sa mga nagtatanong din ng ano, um, kailangan pa ba tanggalin yung silencer kung ano, kung magpapari, ano, papa-emission? Um, hindi na po mga idol. So hindi ko tinanggal yung akin. Ayun, pinakita ko naman kanina, hindi ko tinanggal, no. Alright mga idol. So tatapusin na natin ang video to. Hanggang dito na lang muna. At ulitin ko mga lods. So sa mga nangangamba na baka mahirapan daw sila sa pagparehistro kapag tayo naka-muffler o naka full system, uh, hindi po. Hindi po yan magkakaroon ng problema sa pagparehistro. O de- depende na lang kung dun sa inspection is meron silang mga D B meter. So maglagay kayo ng silencer, di ba? Eh kung wala kayong silencer tapos yun dun sa inspection nila eh may ano kayo, may, may sound check sila o yung D B ano, decibel meter, eh yun lang, mayayari kayo kung naka-open muffler kayo nun. Dapat meron kayong, ah, D B killer o yung silencer. Tapos sa question, ah, magkakaroon ba ng problema, Lods, kung naka-silencer ako tapos kung magpapa-emission? So yun, ginawa ko kanina, naka-silencer ako. Hindi ko tinanggal yung aking D B killer. Eh okay naman, goods naman. Ang bilis ko nga matapos eh. <laughs> So yun lang mga Lods, tapusin ko na ang video to. Maraming maraming salamat sa patuloy na pagsuporta sa akin mga Lodi, and maraming maraming salamat sa panonood ng aking mga videos. Videos. <laughs> So thank you very much and bye bye and peace out mga Lodi.